So, what's up, what's up mga amigo? For today's video, so ayusin natin yung ating storage box. Ilalagay na natin yung ating mga gamit dito. So ito yung aking storage box. Yan. Yan natin ilalagay yung ating mga gamit. So ito, dumating kanina ito. Ito yung mattress na pwedeng gamitin. Yan. So kunin ko lang yung ating storage box.
So ito lang ito.
So na yung ating storage box, atin itong ilalagay na yung ating mga gamit dito.
Ayan. Kasi hindi siya maraming inuukupa.
So nandito na yung ating portable inflator.
Kaya lang siya, oh. Ilagay natin. Pero ilalagay natin yung ibang upuan.
Gulong, so ito yung rechargeable.
Lagay natin dito.
So yung isang full charge nito, kaya mag inflate ng dalawang gulong.
So ito yung ating mga upuan. Ayan. Ito.
Ito yung ating mga gamit, yung ating camera. So ito yung set ng ating camera.
So yan, oh. Ito lang po ako. Ito yung aking ano. Kasi yung dati ginagamit ko na lamesa, ito, lifetime. So imagine niyo yung laki niyan. Napakalaki ko, oh.
So ito mga amigo, yung ating ilan sa mga gamit natin na dadalhin natin sa ating pag nagka-camping. So meron pa ako isang storage box na nilalagyan. So ayan yan. So ito yung mga power bank ko. Ito yung ibang cellphone holder. Yan. So nandun din yung mga camera din natin. So ayan yung ating mga adapter. Ito pa. Yan yung ating mga cellphone holder. So mas maganda siguro dito ito.
Yan, ito yung ating gimbal. So ito naman yung ating mic. Ito naman yung portable inflator natin. So itong na-testing ko na ito. So kapag 100% yung charge niya, kaya niya mag-inflate ng dalawang gulong sa 40 PSI. Kaya niya yon. So yan yon. Ito naman yung Realme natin. Yan naman yung mga, ito naman yung gimbal ng DJI. So ito naman yung ating mga power bank. So sa loob na ito, nakalagay dito yung ating mga camera. So mga amigo, ito yung aking mga camera. So yun naman yung aking drone, yung nasa baba. So ito naman yung aking camera. Ito yung ating mga headlight. At ito naman yung isa pa nating tripod. So may mga ito, mga damit namin to ng aking asawa para kahit gabihin kami sa daan, okay lang. So, ito yung nilalagay ko sa likod ng ating mga sasakyan kapag kami ay may mga biyahe. So, laging namin dala ito para sigurado na laging handa pag meron tayong mga kailangan <laughs> na biyahe, biglaang biyahe. So, may andyan na yan. Meron din tayong mga underwear dyan. Then mga unan, nandyan. So, meron naman tayong mga mattress na sa taas. Yun lang ilalagay ko. So, yan lang yung simpleng setup ng aking storage box. Yan yung aking lalagyan. So, meron pa tayong mga isa pang storage box. Yan naman yung mga doon nakalagay yung ating mga lalagyan naman ng mga pagkain, gamit naman sa pagluluto. So, dalawang storage box yung dinadala namin. Tapos yung pagka ano, nilalagay na lang namin sa isang bag yung aming mga damit. Most of the time naman, pinakamatagal namin kapag kami ay nagka-camping is 2 days, ano, overnight, ganyan. Hindi naman kami nag-i-stay ng matagal. Pinakamatagal na 2 araw. 2 araw, 2 gabi. Yan ang kalimitan ano, na ginagawa namin. Ayan, habang ano, pinanonood natin yung ating vlog. So, mga amigo, please subscribe, then Paki-click natin yung bell button, yung bell para lagi kayong updated sa ating mga video. See you on my next video, mga amigo. Ingat!